So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na ulit kaalaman, panibago na ulit kasagutan sa inyong mga katanungan ng ating sasagutin sapagkat galing sa comment section ng ating mga tanong na sasagutin. Kaya mga kamanok, if ever na may katanungan kayo, may gusto kayong malaman tungkol sa pagmamanok, nandito ako upang magbigay sa inyo ng kaalaman o strategy o techniques o kung ano pa man po pwedeng maitulong sa inyo, nandito lang ako. Ang hinihiling ko lang, ang katanungan nyo sana ilagay nyo sa comment section para next video, pag napanood ko yan or nakita ko yung comment nyo, magawan ko ng video. Okay? So wag natin masyadong patagalin itong mga kamanok. Simulan muna natin ang tanungan at syempre yung sagutan. So ito galing kay Mario Dimailig. Ayan. So Boss Idol, sinunod ko po yung pagpapakain ng binuro na Jackie Oats. Gumanda naman ang katawan niya pero nung sinubukan ko siyang pasayawin, nawala yung kanyang mga steps. Okay? So, actually po mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, ang pagbibigay po ng fermented Jackie Oats is only 10%. Kung sa tingin ninyo, masyado na po silang gumagaan, i-adjust nyo po. I-adjust nyo po ang dami ng fermented Jackie Oats. And what I mean is, bawasan nyo po ang dami. Pag masyado nang gumagaan, bawasan nyo po yung dami. Okay? So, kung 10% ang binibigay nyo, gawin nyo lang 8% or 5% para muli pong manumbalik yung bigat ng manok. Kasi po, pag sumobra nga po sa gaan yung ating mga alaga, nawawala na po yung kanilang mga steps. Okay? Hindi man po sobrang nawawala, pero nagbabago po. Okay? Pero kung sa tingin mo naman, okay naman yung 10% na fermented Jackie Oats, maniwala ka na talagang magiging maayos yung manok mo. Okay? Magiging maayos yan sapagkat ako dito, 10% ang ibinibigay ko na fermented Jackie Oats, sinahalo sa pagkain, napakaganda po. Especially yung simulation po ng pagkain, napakaganda. Yung katawan, firm. Yung buto, heavy bone. Healthy-healthy po yung manok ko kapag ka ganon. Pero kung sabi mo nga, sumobra sa fermented Jackie Oats, siguro maliit yung manok o something na may problema, eh, bawasan mo po yung dami ng fermented Jackie Oats. Ganun lang po yun. Okay, pero overall, napakaganda. Sabi mo, gumanda ang katawan, walang problema. Yun nga lang, masyado sigurong gumaan, napadami, bawasan mo lang yung dami ng fermented Jackie Oats, makukuha mo na yung malusog na pangangatawan at maayos na alaga mo. Okay? So, next, galing kay Anton Bananuevo. Ayan. So, Master, ano po ang pwedeng ibigay na gamot sa coryza? Okay, actually, dapat pagka coryza ganyan, alam mong marami na nga ang ika nga dumadapong sakit na coryza dyan, mag-vaccine ka na. Pero kung nandiyan na tayo sa point na may coryza na yung manok, eh ang gagawin natin dyan, huhugasan natin yung manok ng running water. Or pwede tayong magpatak ng solution na warm water na mayroong asin. So, panlinis po yun ng mata. Tapos, magbigay tayo ng ilang drops na Oculin. Okay? So, everyday po yan mga kamanok para po maalis po yung coryza. Medyo nakaka-stress din po. Hindi lang sa manok, pati sa ating breeder ang makita natin silang nai-stress. Okay? So, next. From Cyrus Humawan. Ayan. Idol, bawal po ba ang mag-alaga ng manok kung halimbawa meron kang alagang mga ibon? Actually, sa akin, hindi naman. Kasi dati meron akong mga alagang kalapati. Okay, so parang almost 100 yata yon. Nandun lang siya sa ano, sa taas ng aking bahay. Pero meron silang ano, ika nga, may kanilang bahay. Nga lang favorite nilang dumapo doon sa antena. Kaya inalis ko din kasi nga lagi naputol ang antena ng kapitbahay eh. Pagka lumilipad sila, eh, ang dami. Nagagalit yung kapitbahay. Kaya inalis ko na sila. Pero on that time, okay naman eh. Okay naman yung mga alaga kong manok. At the same time, okay lang din naman yung alaga kong mga ibon. Ang iniiwasan lang natin dyan mga kamanok, yung sakit na maaaring pumasok sa ating mga manukan, yung mga sakit na maaaring dala ng mga ibon. Kasi mga ibon, ang layo nang naaabot niyan eh. Diba? Kung titingnan nyo, diba? Kaya nga may mga ibon na dinadala pa sa malayong lugar. So maraming ibon nilalagay sa truck, tapos sabay-sabay silang, okay, i-release doon, then paunahang umuwi. So kita nyo, ang layo nang naaabot. So along the road, pag yan ay umuwi, syempre magpapahinga yan sa mga puno or iinom muna ng tubig. Minsan yung kanilang naiinom ng tubig, contaminated ng sakit o ng bacteria or virus na ininuman din ng mga ibon na may dalang sakit. Di ba? O kaya naman yung ibang ibon galing sa ibang bansa, lumipad papunta dito, may dalang sakit. So, yun po yung possible na maaaring maging problema natin sa hinaharap pag po nakapagdala yung ating mga ibon sa ating manukan ng sakit, especially yung NCD po, NCD virus. Eh, yun nga lang po ating iniiwasan. Medyo hassle din po. Kasi pagka napasok ng virus ang ating manukan, iubos po yan lahat. Migrate po yan lahat. Ika nga, abroad po yan lahat. Kaya po yun ang iniiwasan natin. Kaya yung iba, ayaw mag-alaga ng mga ibon kapag may alaga silang mga manok. Kasi nga po pwedeng magkahawahan. Magkahawahan ng sakit. Baka mamaya, ubos ang ibon, ubos ang manok. Di ba? So, para sa ganon, maiwasan yung ganon, inaalis po nila yung mga ibon. Kasi mas malaki po ang puhunan ng mga manok kaysa sa mga ibon. Although, may presyo din ng mga ibon, Pero mas malaki ang investment sa mga alaga nating mga manok. So yun po ang nakikita kong magiging problema kapag nag-alaga kayo ng sabay, ng ibon at saka ng manok. Okay? So galing kay Junli Rebato. So Boss Idol, pwede na po bang magbigay ng Bexan sa 5 months old? Yes, pwede na po mga kamanok. Pwede nyo na pong bigyan sila, introduce sa kanila. Siguro mga 0.3 lang po muna para hindi po masyadong mabigla. Ika nga ay pa-adapt lang muna natin sa sistema ng manok yung Bexan o kung ano pa mang injectable supplements na ibibigay po ninyo. So, 0.3 lang pagka ganyan mga 5 months. Then, after a month, pwede kayo magbigay na sa kanila ng regular na injectable supplements na ganyan. Okay? So, ang kagandahan talaga dyan ay mga 7 months talaga. So, pwede ka magbigay dyan ng 2 times a month, 2 times, I mean is per week. Kapag kayo ay may pupuntahang imbitasyon, pwede pong ganon. Okay? Para po sa ganon, ang inyong mga alaga ay mas mabilis pong gumanda ang pangangatawan. Okay? Kung masyado pong payat, magpurga muna kayo bago kayo magbigay nito para po siguradong pasok na pasok or absorb na absorb ng ating mga alaga yung nutrients na ating ibinibigay sa kanila, especially yung ating mga pagkain na iminimix o minimixture sa kanila na talagang alagang-alaga natin. Ano? So next, galing kay Mark Bernard Garcia. Lods, tanong ko lang po, ilang buwan po ba talaga po pwedeng magbigay ng Promotor 43 saka Voltflex sa manok natin? So, ang Promotor kasi, binibigay po natin yan sa ating mga alaga na kinukulang sa pangangatawan. At the same time, yung Voltflex naman, ginagamit naman natin yan sa ating mga alaga para po mas mapabilis ang digestion ng ating mga manok. So, kapag ka ganon, depende po sa sitwasyon. For example, ang ating pong mga alaga ay 6 months pero payat pa rin, so pwede tayo magbigay dyan ng promotor. Then kung halimbawa naman yung ating mga alaga mga 5 months ay hindi masyadong magtunaw or nahihirapang magtunaw, pwede po tayo magbigay ng Voltflex. Kung halimbawa namang 4 months, pwedeng hatiin ng Voltflex, then saka natin ibibigay. So yun po yung napakaganda nilang paraan kung paano natin maibibigay sa kanila ng maayos. Okay? So next. So galing kay Joel Perales. Ayan. So idol, ask lang po, magana ba sa sisiw ang red cell po? Okay? Ang red cell po ay vitamina pagdating sa ating mga alagang mga, pwede rin sa sisiw. Ihahalo lang po natin ito sa kanilang painom. Okay? Ito po ay nagbibigay ng electrolytes para po ang ating mga manok ay hindi po may stress, para po ang ating mga manok ay palaging masigla. Medyo mainit po ito sa katawan, kaya po napakagandang magbigay nito kapag malamig ang panahon, nag-uulan, yan po, pwede po yan. So electrolytes po ang dala niya, ang hatid niya sa katawan ng ating mga alagang mga sisiw o sa ating mga alagang mga manok. So next question.
Aha. Paano po ba pabukahin ang manok na 4 months old? So pagdating po sa bultong pangangatawan mga kamanok, eh dapat po nagpupurga kayo. Mahalaga po lagi ang pagpupurga para po sa ganon, lahat ng ibibigay nyo pong nutrients, supplements, or vitamins is ma-absorb po talaga nila. So kung 4 months old mga kamanok, huwag mo munang hanapan ng bultong katawan. So hayaan mo muna siyang lumaki. Then pag na-reach niya na yung talagang age niya, which is 7 months, at payat pa rin, so diyan ka na mag-start na magpurga or mag-inject ng mga supplements, baka mas makakatulong yun mga kamanok. So sa ngayon, huwag mo munang isipin na payat yung alaga mo, hayaan mo munang sumagad sa laki or sumagad sa 7 months yung alaga mo para malaman natin kung saan ba talaga may problema yung manok. So paano mga kamanok? Yan lang muna sa ngayon ang ating pag-uusap. So next video, sagutin ko ulit yung mga katanungan na ilalagay nyo sa comment section. Kaya hiling ko, kung may katanungan, mag-comment lang kayo. Pag nabasa ko, gawan ko ng video kagaya nito. Shoutout ko rin kayo next time pagka may pagkakataon pa. So paano mga kamanok? Paalam sa inyo. Mahal ko po kayo.